Tingnan nyo naman ang mga babies ko, guys, kung anong ginagawa. Yan, bago maligo, kailangan hayaan mo sila makalabas saglit. Yan. Ito sila na, oh. Gaya-gaya na kay Wikwik. Wikwik. Bakit buhok ko yan eh? Lang po dyan, lang po. <laughs> Nagpapalambing yung isa sa kanya, ayaw naman niya lambingin. Inaano na nga niya yung ulo niya eh. Ginaganyan, no, pinilalapit. Lana. Tayo mo si Wikwik, Lana. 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 Wikwik, Lana, oh. Palambing na siya, oh. <laughs> Palambing tong baby ko. Baby ko na yan. <laughs> Baby ko. Ang baby namin yan. Ang baby namin yan. Gusto mo rin? Ulo mo? Oh, gusto niya rin ang ulo niya, guys. Ay, ang cute. Diba? Tapos yan, sabi ko sa'yo, nagpahawak na rin siya. Ayan, unti-unti lang. Pumapayag na siya.